May ilaw ka po.
Yan po yung kuweba. Andito yung ano, solar.
Ano, sa loob.
Ang gara nung pagka kuweba, parang ginawa, oh. Oh.
Dito sa loob, maluwang na.
Ah, maluwang sa loob.
Maluwang dito sa
Pero yung kuweba niya is parang ginawa siya. Parang ito, parang ito itinabon itong nasa harap na to. Parang butas siya, hindi tinabunan sa harap. Ang galing ng kuweba. Kaya ready na kami, papasok sa kuweba. Dala namin mga ilaw. At gumamit kami ng lubid para makapunta rito. Dahil napakatarik ng lugar, uh, bangin talaga, napakadelikado. Pero ngayon, heto na.
dito, papasok na.
Papasok na. Sige tol.
Yung ilaw, yung naantok.
Papasukin na natin ang kuweba. Papasok na po kami.
Yung color
Saan magiging daan? Pababa?
dito, bus kaso bigyan ng suga.
Gagamit uli ng lubid.
Lubid.
Dito sa taas.
Dito sa taas.
Silipin nga natin yung taas.
Kahit hindi na may iran na dyan eh.
Ha?
May hagdanan.
Hagdanan.
May hagdanan hanggang doon.
Sino gumawa niyan? Katutubo?
Talagang dati
Dating natural niya.
Natural yan.
natural yan.
Ah, natural na.
Oo.
Natural na.
Ay, ang galing. Talagang hindi walang gumawa.
Walang gumawa to.
Hindi pa napunta ng ano ito.
Ayan o.
Ay, may hagdan, no?
Ngayon may hagdanan na dati.
Mga katutubo lang pumunta dito.
Ay, ang galing.
Hmm. Yan, akyat tayo.
Ah, ito po, tingin ko is pinagkutaan ng Hapon. Tol, wag na, sa taas niyan, wag na siguro.
May hagdanan.
Nakaakyat ka na ba sa taas niyan?
Oo.
May pa may patag pero kali.
Ah?
Galing, galing ako doon.
May patag din.
May patag.
Patag.
Ito muna ibaba. Ibig sabihin may hagdan. Dito, sa loob.
Ayan o, mga ano. Mga
Maraming paniki.
Sige. Ang galing may hagdan. Isipin mo may hagdan, kuweba. Tapos katutubo lang ang nakapasok pa dito. Saan tayo dadaan? Bababa. Pagkatapos, bumaba. Susot tayo. Diyan, sa masikip. O, yun, tayong paniki.
doon.
Hmm.
Tara.
Suga.
Lalagyan pa suga?
Lagyan para mas maganda.
Mm, sige.
Pero mas maganda rin dito.
Ang katawag para to. Ang katao para suga.
Tingnan muna natin sa taas.
Ah, sige, para.
Ang suga.
Habang mag habang magtali sila dito.
Sa taas. Ah, sige, habang nagtatali kayo. Ang galing eh. Kasi curious ako. Isipin mo, katutubo lang nakapasok dito. Tapos pumasok sila, madilim pa. Ang gamit nilang ilaw, apoy lang.
Apoy lang.
Wala pang ilaw noon. Apoy lang.
Oo.
May hagdanan dito eh.
May hagdan, no? Hindi po gawa ng katutubo yan, no?
Payapa.
Eh ano to, may mga hukay.
Hinukayan ta para makapasok dyan.
Hindi hindi rin ano eh, hindi rin alam <laughs> kung sino nakahumukay dyan.
Hayop, no? Hayop pumukay.
Kaya, kasya ba ako?
Patagilid ka.
Hindi.
Patagilid kang ganyan. Yan. Yan ay medyo patag niya eh, yan.
Ano meron dyan sa taas?
Patag yan kali pare.
Patag hanggang doon.
Patag yan yung sinasabi kong patag niya.
Kaso masikip.
Na?
Masikip.
Pero yan lang, ito, ito lang yung masikip eh.
May hagdan eh.
Baka hindi ka magkasya dito, kuya.
Ha?
Hindi ka magkasya.
I-check mo na lang yung loob kung ano meron sa loob.
Hapta mo yung asa kilo ko.
Ah, kalga mo hata ikon na.
Patag ba ibabaw?
Hanggang doon, kuya, patagilid eh. Malayo yung patag niya.
Pero nakarating ka na dyan.
Oo, kanina.
Ha?
Ah, sige nga, pasok-pasok ka na doon.
Kanina. Ikaw hindi ka maka makapasok dito.
Sino ako?
Oo, malaki yung katawan mo eh.
Tingin. Tingin ko. Akala ko mataba.
Pero kakasya ba yung hapon dyan?
Oo, tingnan mo. Talagang ginawang ano ng hapon, no?
Mamaya.
Kasi yung hapon dito kasi maliit. Kung mayroong maliit, pero malaki katulad natin.
<laughs>
Yung maliit, yan ang pinag-ano nila dyan.
Ito pa yung hindi pa napasukan ito.
Wala pa pong ibang pumasok dito.
Mas malalim doon.
Subukan niyo ba pare na sulo?
Mainit.
Sabi mo pare.
Parang parang.
Pare para sulo. Nanti din. Kaya kung wala yung ilaw natin. <laughs>
Kaya nga.
Sabi ka mo, meron pa rin eh. May kumbay.
Katrabaho ko.
Oo, pangat.
Yung taklo para sila makatatakali. Kasi, ipagsa kuya. Pare.
Video na kan ganyan.
Yung harapan po, parang tinabunan lang siya.
Malalim.
Ingat, ingat.
Kapalima. Pare. Hmm. Kapalimo.
Matig maliwas kali pare.
Hmm.
Ano yung butas na yan?
Hanggang doon.
Oo, maraming kabag. Sino turo oh, mga kabag.
Kaya nga.
Mako di pare. Gading.
May butas siya palalim?
May butas din dito.
Yan tao.
Kaso malalim na ito sa baba. May patag na doon sa baba.
Ah, may malalim din, tas patag sa baba.
May patag sa baba. Malalim ito.
Nakababa na kayo.
Hindi pa, konti pa. Kaso ano dito ata ay lubid.
Nakakatakot doon, kaya lang itong bato ay nagka...
Pwede, basta hahawak ka dito sa ano.
Oh.
Sogat.
Ugat, ma ano pa ito, mabasa.
Ayun yung mga kasama natin sa labas. Ganito yung itsura niya.
Grabe, no? May kuweba pang hindi na-discover at mga katutubo lang ang nakakita pa. Dahil nga sa kanila sila nangangaso. Yung mga ito, halatang mga pinatong-patong lang at nagdikit-dikit sa haba ng panahon. Hindi naman mahirap huminga doon sa loob.
Hindi. Ito pa,
Ano tong, ano tong guhit na to?
paano Nakatuloy yung tao.
Gumugulong pala yung mga bato. Diyan ba kayo dumadangkel?
Diyan.
Ah?
Kaso, ano muna.
Yung butas na yan, malalim yan.
Malalim to, ayan ah.
Mapato to. Oh, walang daanan.
Ah, walang daanan.
Hanggang dito lang, dito lang.
Hmm. Hanggang dito lang.
Wala pa nakababa dyan.
Wala. Hmm.
Ah, malalim talaga.
Uh, ito pa yung ano, ano niya ito. Kuha yung, yung silid.
Oo nga, no.
Dito yung maraming ano, kabag.
Diyan?
Ito, nakaano aro. Hindi lang isang dan ito.
Oh.
<laughs> Marami.
Hindi, ito, curious ako eh. Tol, tanlawin mo nga ibaba.
Hmm.
Gano'ng kalawa? Pero kayang bumaba.
Walang daanan to eh.
Lubid lang talaga.
Ayun na yung ano, mga kabag.
Hmm.
Ayun na.
Dapat,
Mamasi ko na takaging.
Harus cuma masih kita mesti.
dapat pala.
Kayak lagpas sa bato terus.
Sino gumamit na itong lubid?
Ah, kapatag ya.
Apa kaya?
Hmm.
Baging.
Hali, hali, hali.
Katutubo.
Hmm.
Bumaba.
Hmm.
Sama masuk ako dito.
Pero maestro, baka natuyo na yan.
Pare, depo ka? Oh, oh. Ano yan?
Ay, kahuli ka.
Naka, nakahuli ng ano.
Pakawalan mo.
Ibo mo ano pa.
Ganda oh.
Sige tol, check mo yung loob, yung dulo. Kahit di na ako sumama. Alamin mo na lang kung ano meron. Yan mga nakatumpok na lupa na yan.
Ito.
Ano yan? Ba't may nakaganyan?
Naka ano ito? Oo.
Parang matagal na panahon na yan.
Matagal na ito. Parang ano ito, rekrap.
Oh, ini rekar pada para lu.
Hmm.
Ano?
Parang hindi kumuho.
Rekrap, oo.
Hmm.
Tatlong ano ito, tatlong linya.
May ganyan.
Oo. O, tatlo. Ito pa.
Ah, pinaka parang apakan.
Hmm.
Ah, pinaka...
Yung hindi katatubong gumawa dito, oo.
Ah, apakan lang yan. Papunta dito sa baba.
Hmm, papunta din sa baba.
Hmm.
Oo.
Ito pala.
Yan ang daan papunta sa ibaba.
Ito pala yung daan niya.
Oo, tingnan mo, tingnan mo. Check mo yung ibaba. Ayan, oh. Yan ang daan niya.
Ayun po, ah, tignan ko lang yung loob, lahat. Ah, balik na lang tayo mamaya. Ah, abangan nyo na lang po yung mga ipagsa-, pakikipagsapalaran ko dito sa kuweba. Tingnan natin kung ano pa yung mga makikita natin dito na kakaiba.
Munta ka na rin? Oo, malawang na po.
Ito talaga sigurado ako pinagbahay ng Hapon.
Eh, malawang.
Apay apay na kaya ito na po.
Pinag-anuhan, kutaan. May mga hagdan-hagdan siya.
Mati.
Paakyat.
Dito pumunta.
Biyang hagdan na yan is yan yung hagdan. Palagay ko hinukay ibaba. Tapos yan, naging parang riprap na lang. Nanggaling yung lupa sa ibaba. Nagukay sila.
Ayo ah. Kasi ko na.
Aboy na babo.
Hindi naman nila makikita yan. Binibigay yan sa tamang tao. Yung mga kasama natin. Mamaya na lang po uli.